Noong unang siglo, sa Jerusalem, ay itinayo ng Panginoong Hesukristo ang kanyang iglesia na tinawag sunod sa kanyang pangalan, Iglesia ni Cristo. Subalit ipinagpauna ng Panginoong Hesukristo na babangon ang maraming bulaan o hindi tunay na mangangaral na magliligaw sa kanyang mga alagad, na magbubunga ng pagtalikod sa pananampalataya. Ipinagpauna rin ng Panginoong Hesukristo na ang kanyang mga lingkod na nanindigan sa pananampalataya ay papatayin. Bagamat ang Iglesia ni Cristo na itinatag noong unang siglo ay natalikod sa pananampalataya, magkagayon man ay ipinagpauna ng Panginoong Hesukristo na meron pa siyang ibang mga tupa o mga alagad at sila'y magiging isang kawan. Ayon sa mga apostol, sila ay magmumula sa malayo, malayong panahon at dako. Itong ipinagpauna sa aklat ng Propeta Isaias na mga anak ng Diyos na magmumula sa malayong silangan sa mga pulo ng dagat. Natupad ang mga hulang ito ng banal na kasulatan sa